Musaka Car Shop sa Barangay Babag, Lapo -Lapo City, ang deriyot yun masunog. Human malagputi sa baga, gikan sa nagbuilding ang mga nakatambak na pultahan sa masakinan nga gipamutang luyo sa shop. Baton F03, 3 Tubinia, kasamtang nag sa truck ang sigwit 8 anyo sa sa shop. Nabantayan na lang niyang nagkayo na ang nakatambak na pultahan sa mga auto. Sa, sa Lapu-Lapu City Fire District, mga 2 metros lang ang distansya sa welding truck o sa mga nakatambak nga pultahan sa masakinan. Sa tinguha nga mapaong dayon ang kayo, dali-dali niya kining gibubuhaan og tubig nga misang putusab sa pagkapaso sa wanya ang bukton. Apan wa giyod mapaong ang kayo. Hinoon, Human sa 12 minutos nga pagrespondi sa kabumbiruhan, hingpit nga na ang kayo na makadanyo sa uban pang mga sakyanan. Itu, sana tanang day tawagan ng mga, talagang itong mga tarpulin nga po, ano ba? Oh. Muna siya po, mawato dito ni Ulbo.